Yun guys, natugay na namin namin mi sa aming daan lang. Ito namin nilagay kasi maraming damo. Ito sa kabila, yun na. Dalawa. Yun. Mga aso namin sumama. Para uh, sinisigurado nila na okay yung alaga natin.
Why, mommy, guys? Uh, awi, mommy, uh, guys, kun.
Yan. Yung dalawang kanding. Ito. Ito yung isa. Ang yung isang ina, malapit na itong manganak kasi ang laki na ng kanyang didi. Hmm? Mga ilang araw na lang, lalabas na yung bibi niya.
Bibi, uh, anak.
Mm-mm, gawas na yung bibi ng kanding mo, no?
Ha, ito kan.
Oo, magawas na siya ang buli.
Kelas abuli, two, six, one.
Mm. Ah, dami naman. Anim talaga.
Two.
Dapat dalawa lang.